Ano dili ko? Maluoy sad mo.
Unsa man na nagtan-aw?
Malamang mo diri mi.
Guys, nami dinhi sa Amaya para mag team building sa mga young people.
Mutuyok nino, klaro kayo. Mga ana na na diya.
Di ba, naray ko! Vlogger, naray ko!
Mga imo imo mga lanana kay mga kaaray ko.
Ipalayo ba? Ay, dili, palayo. Ano ba, aray ko? Yato ba?
Oh,
Ah, oh, agwa ako kay.
pwede ra dai ta mo gawas sis. Oh, dayon na balik. Sila maartag alas singko kay ang mga amenities sa alas singko. Ang swimming pool. So guys, nami dinhi sa Amaya guys. Oh.
Picture na kayo, Jimmy, since yung mama dali.
Para maka-picture na po kayo po.
Thank you po.
Welcome po, ma'am. Enjoy.
So
Puyo dira sa bagon jud ka to. Asa man na mag Di ko maglantaw bolo. Dili ta picture. Oo. Alo, bolo mo dira oy. Ay, ala. Ayaw, te. Te.
Da, picture ta diha.
Walay, wala pa yung picture, video ni siya.
Dan!
I-airdrop na ha. Te.
Ay siya, mo pa ay mo paspas ka kay akong videohan mo, mo paspas pud doon siya.
Yeah, we're here in Amaya bio.
Okay guys, naa si R J, naa si Gabriel, oh.
Naag agoy. Tara katagako na kay ko.
Hello, shout out.
Nami karon mga amigo gamiga.
Ami diri karon sa hanging bridge sa Amaya.
Para para didto ang view.
Ay, te. Ayaw.
Jules, wala tayong picture, Jules!
Ah!
Wala tayong picture.
Nami karon sa hanging bridge. Goy, hadlo kayo.
So naa na si naa na mig Amaya, no. Mao ni ang view dinhi sa Amaya, guys. So naa dito akong kaluha oh, naghulat oh. Naghulat din taon akong kaluha diha oh. Hulat-hulat lang diha lang kaluha. Mana ra ko diha karon. Naa diri si R J, say hi.
Hi.
Um, R J. Moadto ta didto sa
Kaya raman di ay.
tabok.
Dili, ang una na ko gi-try kaya sa kuwa nga.
So mao ni ang view dinhi nga ilahang gi picture picturean. Makita man gyud ang Cagayan de Oro. So ang Cagayan de Oro makita nimo, mo ni ang Cagayan de Oro oh. So kita lang mga pila ka portion sa Cagayan de Oro. Ayo ana. Makitaan. Suko na sila na. So mo na oh. Mo ni ilang gitrabaho. So busy kay sila oh, wala ini igsuon sa unggoy. Nya busy sila picture diri, guys. Oh. Mao ni ilahang life dinhi, guys. Oh. Kini siya ang princess. Princess
Um, rate na akong tulay is five over ten kay dili kay siya taas.
five over ten.
Yeah.
Half katunga ra dai sa
Ganyan, ganyan, ganyan.
Yeah.
imuhang kuan.
One.
I'm not yet satisfied.
Tingin dito. One, two.
So busy kay sila din no sa picture taking.
Ate, init kasi na. Ano yan? Santo? Ano ba?
Okay. Oh.
Okay. So, ate.
Kita nimo ng kalsada sa ubos. Mm.
Di, move mo lang yung nakalagay.
Mm. So inani.
Ay, feeling na ko. Mali siya. Dili ata dire ako. Oh, dili man.
So mana siya no.
Dili man di ako.
<laughs> Di sila madlok yun doon yung kalingkod ra sa clear glass.
Hindi. Murag dire akong angle. Wait.
Primero bitaw kay mahadlok ko din nimo ano.
Okay. Napakulip din ate.
Okay. Basig mabuak ba?
<laughs> Retouch. Wait.
Girl, ana, ana siya, yung ganyan sa baba.
Ano? Kay makatingin ka dito.
Oh, basta is kay pag sa
Na
Okay.
ubos ra.
Wait lang ate ha. Sige, go. Lamro.
Retouch, retouch ani.
Dili ka dyan.
Ka sa ano. Wait lang.
One, two.
Point five one.
So ano kaya ginagawa nila?
Ate, kainit yun siya ate. Gusto ko.
Tingin dito.
Yung ani ate, paras gay na.
Ah, okay.
Tapos dito ang view. Ang akong kuan na, ana-ana. <laughs>
Guys, na helicopter dito nakapatong sa ibabaw. Oh.
Ganda.
Mm-hmm.
Gusto ko ganyan.
Oo.
Wait lang ate ha. Ate, pwede diri ang ano.
See?
Okay, pataas.
Mm.
Mm.
So ano? Mm.
Naami karon din ni pasulod sa Noah's Ark, guys. Mao ni ang
Okay na ako.
okay.
Okay na ako.
Naa si Noah's Ark diha.
Alam mo kang Noah?
Hello, my sheep.
Si Noah?
Sige daw unya ang Bible quiz ha.
Ah.
Pila ka animals ang
Hapa din gab.
Noah's Ark. Noah, elephant.
Hapa ba hapa?
Elephant. Mm. So pasulod na mi sa
Ala, kasi Bombardiro
Yan ang makaan jud na.
Noah.
Crocodilo diha, guys.
Mm.
Lah.
Ah, na may, may kauban vlogger oh. May kauban vlogger. R G Vlogs, R G Vlogs. Ah,
Nana daw to.
uy, naay congressman diri oh.
Kilalay. Ay doy ka pa.
<laughs> Lalay.
<laughs>
Nana turtle dire. Ito.
Lara oh, tinuod nga turtle oh.
Tinuod ba din na?
Hmm.
Siya, tinayin ka ba oh?
Ala, oh.
Dako kayo.
Ala.
Day age may age mi. Picturean ta mo diya, guys. Sa mga lamisa. Mm. Ang lamisa. Mm. Oh. Oh. See? Ang tulog.
Kaya na, kaya oh.
Mm.
Di ba sila mama?
Nayang kauban oh.
Dua sila kabuk ba?
Data sa musulod na ta sa Noah's Ark, guys. Mm. Noah's Ark. Mm. Mm. So lahi na gyud ang Noah's Ark sa una ug karon. Mao ni ang iyahang okay, ano unsa man ni? Mm. Oh, naay frog. So lahi ko ni nga frog. Pacman frog. Tulog.
Ay, Godzilla. Si Godzilla.
Ko kaayo nga bitin.
Kanina no mama akyat ano siya?
Picture ko dali na murag naglakaw bitaw ko.
Snapping turtle. Pinaka dead.
Local skin. Sugar glider.
Press mo tigo, tigulang na.
Dako kay ibayot sa tigo.
Tigulang na. Tigo, tigulang.
Na natulog siya.
Blue easy na.
Na natulog siya.
Nice color.
Albino.
Albino iguana. Eh, sleep, sleep. Foot tortoise. True.
Wow. Ang sabi? Gagamit ano? Dili man pud ay.
Kuri sa dia.
Ako na yung profile ni bay.
Isa pa. Isa pa.
Wala na i-cross dito. Wala, wala na ko itan bay.
Isa. You are you are art.
One, two, three. Okay. Giraffe.
Kami kasi wala na. Tara. Asa ta mo check sa tiger.
Sweet Javier.
Pero kung uulan mamaya, kasi nasa tulay. Oh, wait. Okay, no touching, no feeding lang po sa mga live. And for the exit, baba.
Kamo, kamo, kamo rin nagpuyo diha, mag-away-away pa mo. Giuhaw siya.
Brazilian man siya.
Si Java. Lalaki ni siya, lalaki. Nag-inom siya, oh, hurot. Dako kay siya guys, mas dako pas tao.
Ikaw daw ang i-sacrifice, Jay.
Ha? Iba si kasugot sila?
Ming ming. Ming.
Babae rin siya. Wala bisa laki. No, wala. Tag tiger.
Hmm. Tanaw po siya, kabalo siya gibidyohan. Yan ni Jesus Christ.
Gamaya po.
Oh, donkey.
Hala manok oh.
Mga gagmay nga kabayo.
Ponytail.
Pony sila pony.
Three. Wek! Doon na kay ko bay.
Hello.
Mm. White. Pero saba kayo. Saba kayo siya. Sige sa
Dores kayo oh.
white.
Wala.
Itihay, please.
Ay.
Ay, kami na lang kami na lang.
Paano man eh?
Anim, anim kayo.
Ano eh? Asa dire dire.
Ay, ay na lang. Apil tayo tanan tapos ana.
Go.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ulit, ulit. Lumpia, unsa?
Unsa di eh?
Say lumpia.
Unsa?
Lumpiang makulo, mahay. Agay, sa man na si Puma ako eh.
Gigaw.
Um,
Lumpiang makulo, mahayang.
Uy, ano ito tanan?
Awa na diri.
Taas, Sierra del Oro, Philippines.
Uy, ana. Di ba day? Magpakat na diya. Diya. Oras
Si plan dito nigo. Sila sa swimming pool guys, kay maligo na sila. Isa ka bulan na ni silang way ligo, mao nang maligo na sila. Okay. Lagbok pa man siguro.